Good morning! Ngayong araw ay magpapagawa ako ng salamin kasi pag nagbasa ako dahil nag-aaway man yung mga letra day oy. Pero dahil alas nuwebe pa yan, nine thirty magbukas yung store ng pamalingkian namin ay dumaan muna kami dito. ten A M kasi magbubukas karamihan yung store dito, lalo na yung doon sa may salamin o pagawaan or salamin shop baday ay alas diyes sila magbubukas. Ang sabi ko, kukunti lang talagang bilhin ko. Ewan ko kung bakit napuno na naman ito oy. Nakapila na ako dahil para mag ano na magbayad, kaso lang nag-iingay si Bunso sa gilid ko dahil yung chocolate daw niya bakit hindi ako bumili. Ang sabi niya sa akin, siya daw magbabayad kasi dahil alam niya na may pera pa siya, hindi pa niya nakalimutan noong New Year binigyan ko siya ng pera. Pagkagaling namin doon sa pamalingkihan dahil dumiretso na kami dito sa may salamin shop or yung eyeglasses na binibenta, pwede din sila mag-check up sa iyong mata. Pagbungad pa lang, marami na yung mga salamin naka-display at medyo marami yung customer. So dito sa gilid ay nagsulat ako ng aking pangalan at lumapit na yun sa akin yung staff. Tinanong niya ako, ang sabi ko, yung mga letra ay nag-aaway. Tapos pinalista niya ako ng kung ano-anong mga anik-anik pinapapirma. And sabi niya, dahil maraming tao, after one hour babalik ka. Dahil matagal-tagal man yung one hour, dahil ay umuwi muna ako doon sa bahay. Dala-dala ko nga si Bunso at binaba ko muna yung pinamalingki ko. So gaya ng sinabi ko, ikaw na nga namalingki, ikaw pa yung nagkarga, ikaw pa magdiskarga, ikaw talaga magligpit niyan, day. Dahil malapit na mag-lunch yan, nagla-lunch na lang muna kami ni Bunso bago namin binalikan yung salamin. Hindi pa pala na-check up yung mata ko, day. Bali, nagpalista lang ako, day ba. After one hour, day, bumalik na ako dito at sabi nung lalaki ay magtingin-tingin na ako ng frame. Na-check up na nga pala ako dyan, day. Ang sabi niya sa akin, after thirty minutes ay makuha na daw namin yung salamin. Kaso lang umalis muna kami at binalikan na lang namin after thirty minutes. Kahit thirty minutes lang, day, hindi talaga ako nag-aantay sa loob dito kasi nga delikado yung bata, panay hila, baka makabasag or makalaglag na kung ano-ano, ano ba day. Kaya imbis gusto ko kumuha ng maraming video dyan sa loob day, pati yung pag-uusap namin sa nag-check up sa akin or staff yung nag-usap kami, hindi ko talaga magawa day, kay panay hila man tong batang di masupil day oy. Nagpaalam pala ako dun sa staff kung pwede ba ako mag-video. Sabi niya okay lang. Kaso lang hindi nga ako nakakuha ng maayos na video gawa ng ito ng bata nakangiti ay nako day, panay takbo man doon sa loob day, baka mas kasagasa day ba. Tapos day, dumaan na lang muna kami dito sa drugstore kasi nakalimutan ko day, nag-aaway din pala yung buhok ko day, na puti at saka itim day. Ang sabi ko, pangkulay lang talaga ang bibilhin ko. Ewan ko ba kung bakit napuno na naman ito, oy. Pero hindi naman ako bumibili day ng mga hindi nagagamit day. Yung mga pang araw-araw ko lang ginagamit talaga dyan ay kailangan mabili. Ang kintab ng sahig nila day, oh. Lagpas alas dos na nung nakauwi kami sa bahay. Pagka-uwi ko, chinik yung binigay ng staff doon kung saan ako bumili ng eyeglasses. Dalawang klaseng warranty pala dito sa salamin na ito. Six months, pag nasira, walang bayad, pati yung frame. And then one year, half lang yung babayaran mo. Yung case niya at yung pamahid niya o pamunas ay free na yan, day.